Matubig po ba ang dumi ng inyong alagang biik? Sa unang tatlong araw ng kanyang pagtatay, binigyan ko siya ng water soluble na gamot. Matapos ang tatlong araw, wala pa rin akong nakikitang pagbabago. Kaya nagdesisyon na ako na injectable na ang aking igamot sa aking biik. Sa unang araw, tinurukan ko siya ng zero point five milliliters. Ito po ay base sa dosage ng gamot, one milliliter per twenty kilogram body weight. Estimated body weight ay ten to fifteen kilograms. Sa sunod na araw, tinaasan ko ang dosage ng gamot sa zero point seven milliliters hanggang sa pangatlong araw. Kasabay ng paggagamot, binigyan ko siya ng vitamins with electrolytes. Araw-araw po yun. Matapos ang limang araw ng pagtatay niya, nakarecover na rin siya. Tumigas na rin ang kanyang dumi. Yung gamot po na ginamit ko, makikita nyo po sa comment section. At yan po, at sana po ay nakatulong kahit konti. Please like and follow for more videos. Thank you!